Saan, tol? Apula na? Seven. Seventh floor. Okay, ah... Uh, ito, may sunog daw. Punta muna namin na responde kami. Op, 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 op. Saan, tol? Apula na? Uh, okay, uh, dito tayo sa responde. Sa uh, may M I M three, Barangay Vergara. Ah, dito na. Kaya pala yung sabi mo.
three zero K, three zero mobile two one.
Ano kaya, anong balita doon?
One one.
Ongoing? Malaki ba?
three, patrolling three
Ha? Seven? Seventh floor? May usok ba?
Oo nga sir, usok na ng ano ng usok eh.
Positive? Malaki ba? Ano tol? Malaki ba?
Meron maraming ano, umakyat na.
Na, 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 na.
Ano pare, ongoing. Ng mga tao. Tayo dito.
May, malaki ba? Hindi.
four zero three, four zero Walker three.
Pero ongoing pa rin, seventh floor.
Again, seven four three, supervisor seven zero two zero, one four nine R eleven,
Kaya bumalik eh.
Okay, uh, police assistant tayo dito.
unit ten four open.
Malaki ba? Tal, malaki ba, tal? Ayan, ongoing pa. Seventh, uh, second floor. Anong floor, tal? Anong floor? Seventh floor. Uh, diretso tayo responde dito. Ang mga tao nasa labas. Para safe lahat. Hintay lang natin yung update. Ayan, fire out.
Takpan na lang ng ano, silat na lang.
Uh,
Tignan mo kung may natira pa akong silat sa kanya. Oo, pag nakita mo, may may silat. Lola. Ano naman kasi? Seventh floor. Pero okay na.
ongoing pa ngayon. Uh, hintay lang natin yung declare ng fire out. Sana wala masaktan.
Para masama si Oreo.
three zero, uh, one two
Ayan, uh, sabi ng ano, fire out na daw. Kaya, pero sure tayo na
eight five.
wala sigurong nasaktan. Ayan, daming tao dito. Nasa labas para siguradong safe kasi sa seventh floor daw nangyari.
Ano bang nangyari?
Um, ayan, uh, sabi ng tropa sa radyo na fire out na.
Kita narinig, may sunog dito sa kami.
two two zero base, go ahead sir. Bravo two zero base, two zero Rider seven one. Rider seven one, go. Sir, four three seven
Kasi datingan pa rin pero ayan po.
Barangay Rosario.
Tol, anong update? Anong update?
eleven, Patrolman Legaspi, Patrolman Lima.
Ah, pa fire out na.
ten four, sir.
Kaya nga kap eh. Kaya sumunod kami sa ano eh. Ayan, buti na lang fire out na. Uh, thanks God. Okay na tol. Thank you, thank you. Ha? Mem, mem. Mandaluyong Executive Mansion. Mem, uh, G. Enriquez. Oh, thank you sa nag-respond din yung mga tropa natin.
Niluluto ako eh.
Okay, uh, sa awa ng Diyos, fire out na at wala namang casualty. Uh, salute sa mga salute sa mga nag-responde dito ng mga fire volunteer at B F P. Uh, shout out sa inyo lahat. Kaya ingat tayo lagi. Uh, kahit maulan, ingat tayo sa sunog. Salute sa lahat ng mga nagresponde dito sa Barangay Vergara. Uh, M E M two, Executive Mansion. Uh, M E M three. Nasa seventh floor. Okay, ingat kayo lagi. Ingat kayo lagi lahat. Okay, uh, fire out na yung ano natin. Tol, tanungin kita ulit, tol. Tol, tanungin kita ulit. Ano yung possible na cost ng ano, fire?
Ah, baka ano po sir, yung extension po na nakaano sa kama kaya medyo lumaki po yung apoy natin.
Ayan, overload ng extension, no?
Pero awa ng Diyos naman, ah, ah, medyo umano naman po tulong po ng sprinkler.
Pagdating nyo, malaki na. Mag...
Lumiit naman po kasi may sprinkler po sa taas na
Sige.
Kunin mo yung mga responder ng uh, mga fire.
Ah, sige, tol. Ilang, eh, sino unang pumunta doon? Kayo?
ah, Vergara po.
O, kunin ko mamaya yung, ang mga pangalan niya.
Sige po.
Sige, tol. Salamat.
Thank you sir, ingat po.